Carla hindi nakaiwas sa ginawa ni Kuya Jomar, at halos hindi makapaniwala ang lahat. Magandang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito mga kalingap. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Carla hindi nakaiwas sa ginawa ni Kuya Jomar sa kanya. Ano kaya ito mga kalingap? Pero bago yun ay pag-usapan muna natin ang patungkol sa E D C at kay Veancy mga kalingap. Napakagandang dalaga talaga ni Veancy mga kalingap. At napahanga ang karamihan sa ipinakita at ipinamalas ni Veancy sa kanilang pagrampa mga kalingap. Dahil sa nag-ala beauty queen ang dalaga sa kanyang catwalk ay matagumpay niya itong nagagawa sa kasagsagan ng kanilang show mga kalingap. At hindi nagpauli ang E D C sa backstage dahil sa nagpakilig ang dalawa at makikita mo sa kanilang dalawa mga kalingap na sobrang close na ang dalawang tambalan na ito, walang iba kundi si Veancy at Kalingapedu. Si Veancy ay hindi niya binibigo ang mga sumusuporta sa kanya at ipinakita talaga niya ang kanyang galing hindi lang sa pagrampa pati na rin sa kanyang ka-love team na si Kalingapedu mga kalingap. Makikita natin kay Veancy mga kalingap na may namumuo na itong pagtingin kay Kalingapedu. Bakit? Dahil sa silang dalawa ay napaka-open na sa isa't isa at makikita mo sa kanyang mga titig na tila nagpapahiwatig na naghihintay lang ito sa mangliligaw sa kanya kung kailan ito liligawan. Ngunit may kaunting advice naman ang karamihan pa tungkol sa pagbo-boyfriend mga kalingap. Na sana anya ay gagawin lang itong inspirasyon sa buhay at hindi ito siseryosohin. Dahil sa mga bata pa anya sila mga kalingap, which is tama naman po mga kalingap na gawin lang itong inspirasyon sa buhay at para gaganahan naman sila sa lahat nilang ginagawa. At katulad na lang sa pag-shoot ng kanilang mga serye dahil sa iba talaga mga kalingap kung ang isang tao ay close muna ito. At hindi ka na maiilang sa mga ginagawa mo at pati na rin sa iyong partner. Ito ang gustong mangyayari sa karamihang nagsusubaybay ng E D C na sana sila na ang magkatuluyan. At mukhang hindi naman malayong mangyayari ito mga kalingap dahil sa ang mga magulang ni Veancy mga kalingap ay botong-boto para kay Kalingapedu. At alam naman ng lahat at pati na ang mga magulang ni Veancy mga kalingap kung gaano kabait na tao itong si Kalingapedu dahil sa wala rin itong gustong mangyari sa buhay kundi ang makatulong at tumutulong sa mga pangarap ng mga beneficiary ng Team Kalingap makamit nila ang mga pangarap nila sa buhay. Kaya kung sakali man nasagutin ni Veancy si Kalingapedu ay hindi malayong makapagtapos pa rin ito sa kanyang pag-aaral dahil sa natitiyak ng magulang ni Veancy si Kalingapedu kung gaano ito ka-supportive na tao, kahit na si Kalingap Rab ay hanga sa ipinakita na katapatan ni Kalingapedu sa Team Kalingap dahil sa hindi ito nagsasawang sumusunod sa mga gustong mangyari ni Kalingap Rab para sa kanya, at Carla hindi nakaiwas sa ginawa ni Kuya Jomar. Makikita po natin sa video.
Yes, andito na ako sa diet. Na-miss mo ba ako?
Grabe ang daming kinilig sa mensahe ni Kuya Jomar para kay Carla mga kalingap. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.